Sumugod si Cor sa mga lagusan, ang kanyang paglipad ay nababalisan ng mga biglaang pag-ikot ng enerhiya. Tumakbo si Alec sa likuran, bawat hakbang ay nagdadala sa kanya palapit sa pinagmulan ng relay, at palayo sa lahat ng iba pa. Nag-iwan lamang siya ng isang salita kay Ingrid sa gilid ng isang ulat, ilang titik para sa isang desisyong hindi na mababawi, "Pupunta ako sa ilalim ng pader." Wala siyang plano. Tanging ang mabangis na katiyakan na kung mananatili siya sa loob, mawawala sa kanya ang lahat. Lalo na siya. Sa kanluran, alam na ni Lyra na huli na ang lahat. Nagulo na ang mga dalas. Hindi na bumalik si Cor. At sa kaibuturan ng kanyang puso, lumalawak ang kawalan. Naiintindihan ni Nala. Hindi man siya sumang-ayon, ngunit hindi rin niya ito pinigilan. Kaya't tumawid si Lyra sa hangganan. Lumabas ng mga bilog. Iniwan ang protektadong sona, walang mapa, walang pahintulot. Ang langit sa kanyang ulunan ay tila umuugong, para bang binalaan ng kanyang pagsuway. Tanging isang piraso ng huling mensahe ni Alec ang dinala niya. Isang pangungusap, halos nabura. Paulit-ulit niya itong pinakikinggan bilang lakas ng loob. Sumunod si Fen makalipas ang ilang sandali. Walang sinabi sa una. Pagkatapos, isang buntong hininga. "Pupunta ka sa kanya. Kahit ngayon." Hindi sumagot si Lyra. Hindi na siya humihingi ng tawad. Hindi na siya nagpapaliwanag. Lumayo ng tingin si Fen, mariin ang mukha. "Sasama ako. Hindi dahil sa katapatan. Hindi dahil sa pananampalataya. Kundi dahil ayaw niyang hayaang maglakad itong mag-isa patungo sa maaaring maging katapusan. At marahil, oo, dahil gusto niyang maunawaan kung bakit ang ugnayang iyon, ay sulit sa lahat." Sila ay naging alingawngaw na lamang sa mga guho, dalawang nilalang na desperadong tumatakbo patungo sa ikatlo. At sa ilalim ng kanilang mga paa, nagsimulang umuga ang lupa.